Hello! Welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for air sign, Gemini, Libra, and Aquarius. Take only what resonates, guys. Hindi ko magre-resonate sa lahat, unfortunately. Hindi ko talaga makakuha lahat ng energy ng air sign sa mundo. So, kung hindi ko nakuha yun sa'yo, okay lang yun. May mga next readings pa tayo kung gusto mo. Feel free na lang to check yung ating pinaka-channel para dun sa ibang videos. Okay? So, start natin ang reading. Air sign. Main energy. General love reading to, guys. Three of Swords. Pag di ka nakaka-relate, huwag pilitin. Three of Swords and the Devil. Kunin natin yung energy na rin ng person na kakonect mo. Page of Wands and the Two of Cups. Ay, guys, you could be in a relationship with someone. Hindi ko masabi kung immature ba tong taong to or talagang ano lang siya. I mean, bata talaga siya or medyo mas may, I mean, I can see connection, relationship sa inyong dalawa. With the Three of Swords, pwedeng nasasaktan ka dito sa taong to. With the Devil, Capricorn energy. There are times na parang feeling mo ikaw yung may mali. But with the Three of Swords, talaga nasasaktan ka dito sa person na to. I can see communication sa inyong dalawa, but ikaw ito na may mga times talaga na ano eh, na parang kang nagsa-self-sabotage or feeling mo kasalanan mo or what, or I don't know. But I can see a lot of immaturity dito sa person na to. So, yung iba, pwedeng ang karelasyon mong tao is someone na very narcissist. I can see also a narcissist energy mula sa kanya. For air sign. Queen of Swords is here. The Moon.
The Fool, okay. At saka Eight of Pentacles. Well, the way I see this with the Queen of Swords, malakas ang pakiramdam mo eh. Like, with the Moon, pwedeng may mga pagsisinungaling yung person na to na pwedeng may hinala ka na or nakikita mo or I don't know, maybe yung iba sa inyo magaling kang mag-spy, magaling kang, or yung iba talaga malakas ang pakiramdam, ano, yung sa inyo. And ito yung nagiging dahilan para with the Queen of Swords, pwedeng maging cold ka sa kanya or ikaw itong mailap or like some of you gusto mo nang i-cut off or iwasan itong person na to, gusto mo nang kung may relasyon kayo, tapusin ang relasyon kasi it's not healthy anymore eh. Parang wala nang trust, wala nang tiwala. And at the same time, pwedeng nakita mo na siya, kung ano siya talaga, ugali niya or ano siya as a person, and ito yung nakakapagpa-laki ng dahilan sa'yo para alisan itong taong to. The Page of Swords is here. This is you. Page of Cups. Yung iba sa inyo, with a lot of pages are here, so pwedeng may children or maybe may anak kayo nitong taong to. But yung iba sa inyo parang, kung ganyan siya, magiging ganto na lang din ako. So, if your person is immature, yung iba sa inyo, sige, magpapaka-immature na lang din ako. Diba? Like, for example, if you're married to this person, pwedeng iniisip mo, nako, wala nang pakialam sa marriage. Parang ganyan. Kasi, sobra na eh. Diba? Yung iba sa inyo, hindi ka naman ngayon lang natauhan. Pwedeng noon pa. Pero pinili mong magpaka-mature sa koneksyon na parang hindi, intindihin ko na lang. Wala lang yun. Sige, patawarin ko na lang. Diba? In a way, hindi ka nagpakatanga doon. Binigyan mo lang ng chance yung tao. Kasi might be, lalo na kung may anak, no? May children. And, ito yung naging dahilan. But, sabihin na natin, naging tanga ka in a way na nagkaroon ng mga red flags nung una pa lang na may chance pa na talagang, maybe yung iba wala pang anak or what, but hindi ka nakinig doon or Nangibabaw sa'yo yung pakikipag-connect dito sa taong to. And might be may iba ka pang nakikitang person na nagiging dahilan kung bakit, sige, ipupush ko na nga lang tong connection na to kasi ayoko. For example, hindi sa lahat, pero yung iba sa inyo, pwede yung magulang mo. Because you're being rebellious during that time na nakilala mo tong person na to. So, parang, mas gusto mong umiwas or lumayo sa, like, yun nga, yung magulang and, example lang yun, but it could be anyone or anywho na pwedeng, kaya napunta ka dito sa person na to kasi mas pipiliin ko na lang tong taong to kaysa makapag-stay ako sa house or home, or maybe this person during that time is naiintindihan ka niya. So, hindi mo nakita yung mga red flags nitong taong to because mas nakita mo siya as your savior, as someone that would protect you, especially with the Strength card at the bottom of the deck. Okay, feeling mo siya yung magpoprotekta sa'yo. So, ngayon, back to the present moment, the past, hindi mo na mababalik. Ngayon, tinanggap mo na lang si present moment, and kung may mga pagkakamali man si person mo, pwedeng hindi lang isang beses. So, pinatawad mo yun or hinayaan mo na lang yun. Now, parang sumobra na eh. Sumobra na. So, the way I see this, ayaw mo na ng maloko or ayaw mo na. Yun lang. As simple as that. Kasi nasaktan ka na and yung iba sa inyo pwede to the point na nilagay ka sa third party situation, pero yung iba naman pwedeng hindi. The Fool is your bottom of, sorry, the Fool is your person. Eight of Pentacles. Gusto ko i-clarify itong The Fool. What's with The Fool? Okay, Justice card is here. Hindi ko kukunin yung ibang nalaglag. Unfortunately, may nalaglag din pero masyado marami to. What's with the Justice? This is Libra energy. The High Priestess. Okay. Nakitaan ka niya ng vulnerability. Masyadong, I mean, ano ba sa Tagalog yon? Masyadong, ano, ayun, kahinaan. Nakitaan ka niya ng kahinaan, yun yung ginamit niya. Yun yung naging dahilan para mag-risk itong taong ito sa'yo. Like, with the Judgment, Might be alam niya makikinig ka sa lahat ng sasabihin niya or what, and the Lovers, maybe there's a relationship sa inyong dalawa wherein nakita niya na magkakaroon siya ng power over you, no? Kasi kumbaga sa iba, kung sa iba niya gagawin yan, hindi niya yon magagawa. Mapapasunod, mauuto, sabihin na natin ganun, or mapapaniwala sa mga sinasabi niya. But you, natutunan or nakita niya sa'yo mabilis kang maniwala, so you are the one I want. Kasi I can manipulate you. Kaya kitang manipulahin, kaya ko sabihin sa'yo to, tapos konting amo-amo lang, maniniwala ka agad. I can say sorry to you, and after that, alam ko patatawarin mo ako. You are the person na madaling malaro sa palad ko. So, yun yung naramdaman ng person na to with the High Priestess. Honestly, I really hate the energy of your person. Bakit? Kasi parang siya yung kawawa dito eh. Okay? Maybe nung nagkaroon ka ng realization, para siya yung kawawa in a way na parang, di ba? Nagtatrabaho siya, nagpapakapagod siya sa trabaho or sa kung ano man yung ginagawa niya. Tapos, parang ang lumalabas is ginagawa naman niya lahat tapos para sa'yo wala lang. I mean, lumalabas dito na parang inosente siya but ang totoo niya, matagal ka nagtiis. Kumbaga yung mga dating kasalanan niya, hindi mo na lang yun inungkat. Yung mga dating pagkakamali niya, natutunan mo na siyang patawarin doon. And might be may iba ka pang pinanghuhugutan ngayon kung bakit gusto mong alisan or iwan or i-cut off na ito with the Queen of Swords, itong taong ito. And maybe it has something to do with the secret. So might be may sikreto ba siya or ikaw? But the way I see this, with the Judgment at the bottom of the deck, pwedeng nagising ka lang talaga sa katotohanan. Okay? Especially, guys, meron tayo ngayong ano eh, solar eclipse, no? The moment na binabasa ko tong reading na to, it's solar eclipse in Libra. It's new moon. Habang binabasa ko to. So, pag sinabi kasi nating solar eclipse, ganito yan. For example, ito si Sun. Let me just explain to you guys. Ito si Sun.
Ito si Earth. Tapos, nandito sa gitna si Moon. Dumaan ngayon si Moon kay Sun. Of course, si Sun is medyo malayo. So, pag tinignan mo siya, ang dating niya is parang magka-size lang, no? Matatakpan ni Moon si Sun. Di ba? Matatakpan siyang ganon. Tapos, yung pinaka-anino ni Moon, yon ang makikita ni Earth. Yun ang makikita natin. Di ba? Pag tinakpan ni Moon si Sun, ang makikita natin dito is madilim. Pero actually, ang nakikita natin is yung anino talaga ni Moon. Na yung iba mapapaisip, ay may anino pala ang buwan. May anino pala ang buwan. Oo, may anino ang buwan. Pero madalang mo makita, madalang mo mapansin. Diba? Yung iba, nanood sa akin ngayon, ngayon lang nila nalaman na ay, anino pala yung sa solar eclipse na. So anyway, ano yung effect nito? Actually, ang effect ng solar eclipse sa atin is that there's something sa situation natin ngayon or sa situation mo, lalo na sa'yo, no, particularly, na pwedeng sa taong yan, nakakonect mo, hindi mo nakikita noon. No? And pwedeng ito nagiging effect sa'yo ng solar eclipse. No, yung iba, nangyayari itong solar eclipse ngayon, pero ang effect nito, pwedeng maranasan mo na a week or 2 weeks before and after ng solar eclipse. Pinakamalakas yan yung mga 3 days before and after solar eclipse. Pero yung effect nun, right? I mean, after nung solar eclipse, ang magiging effect niya sa'yo is until 6 months onwards. So, mga March or April, mga ganun. So, nandun yung effect niya. Maybe, effect na yung mga decision mo, you know, decision mo during the solar eclipse or mga new beginnings mo during solar eclipse, new moon. So, yan, pwedeng tumagal yan until 6 months. But, yung realization, yung pagkakakita mo sa mga bagay na hindi mo nakikita noon, pwedeng ngayon makita mo na yan or before pa manood ka nitong reading na to, nakita mo na. Parang ano yan eh. All this time, nakasuot ka ng rose-colored glasses. Yung pink na salamin. Yan, rose-colored tinted glasses. Ngayon, nakasuot ka ng salamin, hinubad, parang ang nangyari kay solar eclipse is hinubad mo. Kasi nung nakasuot ka noon, nakikita mo doon sa tao, wow, ang ganda, ang galing. This person is my savior. This person, ginagamit niya lahat ng, or ginagawa niya lahat ng best niya para mai-provide sa akin yung mga kailangan ko, yung maprotektahan ako, maybe maibigay yung pangangailangan ng aking children if you do have children. Pero like after this, pwedeng nakita mo na Ginagawa niya yun kasi may ginawa siyang kasalanan. Ganyan siya kasi nabigay ko naman yung mga kailangan niya. Parang ganun. So, parang sukli niya lang talaga yun actually. And, ngayon mo lang siya makikita or nakita na yun, nakaka-effect or ayun, nagkakaroon ng effect sa'yo sa person na ito. Judgment. This is awakening. So, what will happen in the future for you and this person? Strength card, this is you, Leo energy. Yung iba sabihin na wala na kami eh. Wala, hindi na kami nitong taong to. Wala na, no. Maybe still nakukuha natin yung energy niya, or maybe this is another person that kailangan mo mag-ingat or what. But anyway, the Lovers is here, Gemini energy. King of Wands. Clarify the King of Wands. Three of Cups is here. Five of Pentacles. Two of Wands, Ten of Cups. Ganito kasi nakikita ko dito, no? In the future, I mean, nasa sayo ang choice if you want to stay in a relationship or not. If you would choose to stay, nakakita tayo dito ng mas matibay na relasyon with the Strength card, of course. Nakakita tayo dito ng parang subok na ng panahon yung relasyon ninyo and pwedeng isa ito sa nagiging, like, nagiging, ano, dagdag para mas lalong tumibay yung relationship niyo. Yeah, there's a mas matibay na relasyon, connection sa inyo, with the King of Wands. Especially kung napapakinabangan ka niya, yun lang. Kung may pakinabang siya sa'yo, pero kung mas lamang ang pakinabang mo sa kanya, I mean, honestly, I want you to decide according sa emosyon mo, kung ano yung tingin mong dapat or ano yung gusto mo talaga. Okay? Why? Dito sa point nito, pwede kong masabing tanga ka talaga. Sorry for the word. Pero ganun talaga yun. Kung lamang ang pakinabang niya sa'yo. Pero if, I mean, sorry. Yeah, kasi there's a possibility na may pakinabang siya sa'yo, kaya siya nag-i-stay or kaya there's a possibility na maayos. Pero hindi ko ginagarantiya na hindi na mauulit or hindi, or talaga may total pagbabago. Mas magiging matibay yung relasyon, oo. Pero hindi ko ginagarantiya na itong taong ito ay hindi na mauulit yun. Kasi nga, masyado yung immature eh. Alam mo yung kakonect mo, immature. Doon ka na lang sa immature. Kailan ba mangyayari yung maturity na yun? Eh, lalo na kung matanda na yung person na kakonect mo, parang kailan ba siya magiging mature, di ba? And, pero kung mas lamang yung pakinabang mo sa kanya, let's say siya talaga yung nagpo-provide or what, so on and so forth. Well, I feel like, yeah, the choice is yours with the Knight of Swords, and choice is ikaw umalis sa situation or what. But, alam mo, what I can see here is the crystal of Moonstone, Moonstone crystal, ito siya, nasa ulo nitong the High Priestess. Ang nagpapakitang energy sa akin is si Moonstone Crystal. Ano ba si Moonstone Crystal? I do have that here. This one. Itong parang puti na ito. Ay, actually, it's not Moonstone, sorry. <laughs> Moonstone na nabanggit ko. It's Opalite. Opalite. Okay. Yun ang nakikita kong ano, bato dito sa taas ni High Priestess. Malabo lang sa camera pero parang hawig siya dito. So, ano ibig sabihin nun? Alam mo kasi si Opalite, kapag nakasuot ka niya ni Opalite, Like, it's kind of like a help sa'yo para yung mga tamang tao at yung mga maling tao sa buhay mo ay aalis or kusang mawawala sa buhay mo. So, the way I see this, pwedeng magkaroon ng mga rason kung bakit kailangan mawala itong taong ito sa buhay mo. Of course, with the use of your intuition, gamit na rin ang intuition mo. Pero, walang saysay itong guidance na ito kung hindi mo gagawin yung alam mong dapat mong gawin eh. Alam mo yun? Kasi sa totoo lang, ikaw ang may decision dyan. Ikaw ang may dapat gawain dyan kung paano ka makakaalis sa situation na hindi okay para sa'yo. And I'm here as a guidance lang. Diba? Gusto mo ng perfect future, maayos na future, not perfect kasi wala namang perfect, ano. Pero kung gusto mo ng maayos na future, the way I see this, you should trust your intuition. Diba? You should trust your intuition. Tapos may mga rason kung bakit may mga taong dapat na i-let go and mawala sa buhay mo, and all you have to do is to act on it kung paano sila mawawala or what. And yeah. Yun lang naman. So, that's it for now. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.